Tara, pauwi na kami, mga idol, tingnan nyo. Nandito sa may, ano, oh, Karatula.
Karatula.
<laughs> Dito sa may signboard ng ano namin, no? Ng zone. Tingnan mo naman, laki, oh. Inaagyo na yung sapot niya. Ang laki. Oh. Ayun, sa harap. Natin sa harap. Oh, laki, oh. Oh. Grabe, oh. Kuha na, kuha na. <laughs> Oh, bali pang ano, pang walo. Eh, biruin mo, sa gilid lang ng kalsada.
Katabi pala namin eh.
Pauwi na kami, malapit na kami sa bahay, oh. <laughs> May humabol pa.
Baka punuin pa yung lalagyan namin.
<laughs> May humabol.
May isa pa naman lalagyan. Uy, ang laki nga.
Ito, meron pa, oh.
Isa pa. Oh, laki din.
Oh, malaki din, malaki din. Lagay mo muna yan.
Yung kumuha. Nanghuli.
Gilid na lang ng kalsada tong mga to kasi yung mga bukid ngayon, ano, ng palay. Kaya na, ano, lumilipat siguro sila. Dito sa mga gilid-gilid kalsada, bihira lang maistorbo to eh.
Puchang nila, naglaglag na lang.
Yun pa yung isa, oh.
Nalaglag na lang, hindi na siya.
Hindi ba pula ng tiyan yan?
Hindi.
Kuha. Okay, pangsyam.
Puno na. Ay, may isa pa.
May isa pa.
Sakto.
Uy!
Lumabas.
Uy! Uy! Dalawa nahulog.
Yung tumatakbo. Ang tatlo.
Ni, tatlo na, kahulog-hulog na. Hindi ko mahawakan.
Ayusin natin, baka kainin. Hayaan mo munang matulog yan.
Nahulog, nahulog, nahulog.
Walang payatot na to ay.
Kanda hulog-hulog na. Ang isa.
Tulog na yung isa ay sumabi, sumabi yung sapot. Nagising na naman. Ano dito? Tulog ka na. Lumabas pa. Ayaw mo matulog, ha? Magpupuyat ka.
Ayun. Okay. Bali ilan? Walo.
Walo ba to?
Oh, walo. Ayun pa, oh. Laki, oh. Halos nasa basurahan na, oh. Grabe.
Ay, pinakamalaki to.
Ang laki talaga, promise. Ang laki.
Ay, babahay namin to sa kwan.
Oh?
Sa community.
Ang laki nito. Ito lang. Ayan. Kita mo mo. Tingnan. Tingnan, tingnan niyo naman nasa, no, nasa barbed wire. No? Creek to, Kanal.
kanal.
Sa kanal na sa gagamba. <laughs> Ibang klase rin to, oh. Sa malayo. Oh, hindi ka ang laki talaga. Grabe.
Sa likod mo. Oh. Itim pa.
Samon! Samon bayaw?
Dito siya nakatira sa, sa
Oh! Samon, oh. Oh, pakita mo, oh.
Ito yung bahay niya.
Yan, ganyan, ganyan ilaw mo. Oh. Oh, samon.
Ito yung bahay niya.
<laughs> Kuha na, kuha na, kuha na. Baka malaglag pa.
Kunin na natin. Oh, dito lang yung bahay niya.
Ayun, oh. <laughs> Grabe naman yan, no?
Ilagay natin sa
Biruin mo, dyan lang nag-ano, Kanal.
kanal na to, oh.
Oh, daluyan ng tubig yan, oh.
Bahay niya, poste.
Oh, tara na, tara na. Napaparami tayo ng ano. Kuha.
Laki.
Ay, laki pa. Ito pa, may makatabi, oh. Oh!
Hawakan mo na yun, Leo. Mas malaki na naman yan.
Ah, mas malaki na naman to. Oh. Grabe, oh. Oh.
Si Rapper yan.
Ang laki, oh.
Di likod mo.
Oh.
Magkapatid, magkamukha.
Halos kaparehas na kaparehas niya, oh.
Kuha.
Kuha. Uy, muntik pang mahulog. Muntik pang mahulog, mamen.
Ilaw pa ba tayo? Meron pa, oh, laki.
Ano yan? Tunay ba yan?
Samal. Lason.
Hindi, lason. Grabe. Ito lang yung barbed wire lang.
Dito lang pala sa barbed wire.
Hindi ako makapaniwala man yan.
Di na.
Gagambang barbed wire. Naglumayo pa kami. Ay, ito, dito.
Dito pala sila eh.
Oh!
Ang lalaki ng kamay.
Grabe, gagambang barbed wire talaga. Kita nyo naman, oh, gagambang barbed wire. <laughs> Oh, grabe, oh. Oh.
Oh, shit.
Hindi kasi nabubulabog sila sa ano, no, bukid. Kaya dito lang sa ano, Gilid-gilid ng kalsada.
Sa gilid-gilid. Napapansin.
Oh.
Kala nila hindi sapot ng gagamba.
Ayan ko na. Yun, oh. <laughs> Oh, grabe. Tatlo, tatlo na yung nakuha namin. Ay, pang-apat yung nasa ano, no?
Oo, pang-apat doon sa poster.
Sa poster, sa may poste.
Sa may zone. Meron pa, oh,
May maliit, maliit. Meron pero maliit.
<laughs>
Wala, dito na kami mismo sa ano, papasok sa bahay, oh. So, ayan lang, mga idol.
Kun na lang kaya natin tong Bakod.
Ano? <laughs> Tama na to, tama na to. Bukas, hanap tayo ulit kasi anong oras na rin. Mag-alas 8 na ng gabi. Okay.